Isang mayamang babae ang nakakita ng isang mahirap na batang babae na nakatayo sa likuran nila. Sinabi niya sa kanyang asawa, "Mahal, tinititigan tayo ng batang yon." Tiningnan ng lalaki ang bata at tinanong ang kanyang asawa, "Gaano mo na siya katagal pinagmamasdan?" Sumagot ang babae, "Hindi pa matagal." Sabi ng lalaki, "Bakit hindi mo agad sinabi?" At dali-daling lumapit sa batang babae. Mabait niyang tinanong, "Iha, anong ginagawa mo rito?" Sumagot ang bata, "Tito, gusto ko pong pulutin yung bote." Tinanong ng mayamang lalaki, "Yung bote na yon?" Tumango ang bata at sinabi, "Opo." Tiningnan niya ang mga kamay ng bata at tinanong, "Ano ang hawak mo?" Sabi ng bata, "Ito po yung mga bote na napulot ko na." Hinawakan ng lalaki ang bag at sabi, "Ang bigat nito, kumain ka na ba?" Sumagot ang bata, "Hindi pa po, tito." Ngumiti ang lalaki at sabi, "Halika, pakakainin kita." Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ng bata at dinala sa kanilang mesa. Agad naglagay ng kanin sa mangkok ang asawa niya at ibinigay sa bata. Gutom na gutom itong kumain. Mahinahon na sabi ng lalaki, "Dahan-dahan lang kumain, anak, bibigyan kita ng tubig." Lumapit siya sa tindero at tinanong, "Kilala mo ba ang batang ito?" Sagot ng tindero, "Opo, araw-araw siyang nandito, namumulot siya ng basura, kasama niya ang lolo niya pero matagal ko nang hindi nakikita ang matanda." Sabi ng mayamang lalaki, "Kaibigan, maaari bang pakiusap? Bibigyan kita ng 5,000. Kapag dumating muli ang batang ito, pakilutuan mo siya ng mainit na pagkain." Pumayag ang tindero at nagpasalamat. Bumalik ang lalaki dala ang bote ng tubig, ibinigay ito sa bata at uminom ito agad. Ngumiti ang bata at sabi, "Tito, ang bait niyo po. Maraming salamat." Tinanong siya ng lalaki, "Bakit ka namumulot ng bote?" Sabi ng bata, "May sakit po ang lolo ko. Nag-iipon ako para makabili ng gamot niya." Naluluha ang lalaki at sabi, "Napakabuti mong bata. Ngayon, bibilhin ko lahat ng bote mo at ibibigay ko sa iyo ang pera." Tuwa ang naramdaman ng bata. Kumuha ng pera ang lalaki sa kanyang bulsa at humingi pa sa kanyang asawa. Ibinigay ng babae ang lahat ng pera niya at iniabot ng lalaki sa bata. Habang inilalagay ang kamay sa ulo ng bata, maluha-luhang sabi ng lalaki, "Anak, tulungan mo ang iyong lolo at alagaan mo siya. Ngayon ko lang naramdaman kung ano ang tunay na kayamanan." Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o ari-arian, kundi sa kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Ang puso na marunong magbahagi at tumulong sa nangangailangan ang siyang pinakamayamang puso sa lahat. Kaibigan, kung naantig ka sa ating story, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.